Te, si Sheila.
Upo lang doon, upo lang. Oh, doon sa ate, oh. Yun ang ate, oh.
Tayo, bilis! Hindi naman malalim. Siya, i-shower mo muna din din. Dini, Buknoy! Buknoy! Yun, doon, doon. Tara, tara, tara. Hindi maliligo doon, hindi, hindi.
Baka madulas, hawakan mo.
Ay, shower na tayo. Yun!
Hindi, hindi, naka-video rin. Danda, baka matumba kayo, ha? Upo na lang sa tabi. Iupo mo na lang sa tabi pag sa kulit ganito. Iupo mo sa tabi, aba. Iupo mo sa tabi.
Hindi naman, hindi, hindi. Masarap.
Ay, nako, katakot-takot.
Kaya na naman. Kaya umano ka din sa amin na anong tubig. Din. Umano ka din. Uy, baka madulas.
Huwag mo. Yaan mo na. Sa tahan, tahan. Sa parnay, parnay. <laughs> Hindi na. Sa tahan, tahan, tahan. Ay, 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 siya ka. Ay, magagalit siya. Tahimik, tahimik. Tingin sa camera, dali. Siya, tahan na, tahan.
Lady!
Eh, siya rin lalamigin, ineng.
Bak. Siya, tahan, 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 tahan. Yan, naiyak si Buknoy. Siya, tahan, tahan.